Sa likod ng bawat matagumpay na anak, may isang inang tahimik na nagsakripisyo. Kung paanong ina ay umaaliw sa kanyang anak, gayon ko kayo aaliwin, sabi ng Panginoon. Isaiah sixty-six thirteen. Siya ang gumigising ng maaga, natutulog ng huli, madalas nakakalimutan ang sarili. Basta't maibigay ang lahat sa kanyang mga anak. Binabantayan niya ang lakad ng kanyang sambahayan at hindi kumakain ng tinapay ng katamaran. Kawikaan tatlumpu't isa, dalawampu't pito. Sa bawat dasal na hindi namin naririnig, sa bawat luha na hindi namin napapansin, naroon ang kanyang pagmamahal na walang hinihintay na kapalit. Ang pananampalataya ng isang ina ay kayamanang namamana ng kanyang anak. Segundo Timoteo five, sa kanya namin unang naranasan ang tunay na pag-ibig. Ang pag-ibig na matatag, matiisin, at walang kondisyon. Binubuka niya ang kanyang bibig ng may karunungan at ang turo ng kagandahang loob ay nasa kanyang dila. Kawikaan tatlumpu't isa, dalawampu't anim. Ina, ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming tahanan, ikaw ang biyaya ng Diyos sa aming buhay. Ang kanyang mga anak ay bumabangon at tinatawag siyang pinagpala. Kawikaan tatlumpu't isa, dalawampu't walo. Maraming salamat, inay, nanay, mama, mommy. Hindi sapat ang salita para masuklian ang iyong pagmamahal. Ngunit mula sa aming puso, mahal na mahal ka namin, marangal at kapitapitagan ang kanyang kaanyuan at wala siyang pangamba sa bukas na daratan. Ang mga salita niya ay puspos ng karunungan at ang turo niya ay pawang katapatan. Kawikaan tatlumpu't isa, dalawampu't lima hanggang dalawampu't anim. Sa aming mga dakilang ina, sa bawat hikbi ng isang sanggol, ikaw ang unang dumadamay. Sa bawat hakbang ng anak, ikaw ang unang nagsasanggalang. Tahimik kang lumalaban kahit sugatan ang damdamin. Hindi mo ipinapakita ang pagod, gutom, o sakit, basta't ang iyong mga anak ay ligtas at masaya. Ina, ikaw ang larawan ng walang hanggang pag-ibig. Hindi humihingi ng kapalit, hindi nasusukat ng panahon. Ang iyong mga luha ng sakripisyo ay binhi ng tagumpay naming mga anak. Ang iyong mga dasal sa gabi ang aming panangga sa unos ng buhay. Sa iyong mga yakap kami unang natutong umibig. Sa iyong mga salita kami unang natutong manalangin. At sa iyong katahimikan, kami unang natutong unawain ang tunay na pagmamahal ay hindi palaging malakas ang tinig, kundi matatag ang puso.
Ngayong araw ng mga ina, hindi sapat ang salamat para tumbasan ang lahat. Ngunit mula sa aming pusong labis ang pasasalamat, ito'y aming alay. Maraming salamat, Inay, sa iyong pag-ibig na walang hanggan. Salamat sa iyong sakripisyong hindi kayang suklian ng mundo. Ikaw ang tunay na bayani, tahimik, tapat, at dakila. Mahal na mahal ka namin.